Kapag namatay ang isang tao, maraming pagbabago ang nangyayari sa katawan. Narito ang mga pangunahing proseso na dapat malaman. Una, ang pagkahinto ng mga sistema. Titigil ang pagtibok ng puso at hihinto ang paghinga. Dahil dito, titigil na rin ang daloy ng dugo at oxygen sa katawan. Pangalawa, ang pallor mortis. Mamumutla ang balat ilang minuto matapos mamatay dahil sa pagkawala ng sirkulasyon ng dugo. Pangatlo, ang algor mortis. Unti-unting lumalamig ang katawan upang umayon sa temperatura ng paligid. Pang-apat, ang rigor mortis. Matapos ang ilang oras, karaniwang dual sikam oras, maninigas ang mga kalamnan ng katawan. Nagiging matigas ang katawan sa loob ng ilang oras bago muling lumambot. Panglima, ang livor mortis. Nalilikom ang dugo sa mga parte ng katawan na nasa ibaba dahil sa gravity, kaya nagkakaroon ng pulang-lilang discoloration sa balat. Panghuli, ang decomposition. Kapag hindi na-preserve, gaya ng sa embalming, magsisimula ang natural na pagkabulok ng katawan dahil sa bakterya. Nauuwi ito sa pagkasira ng mga tissue at eventually, buto na lang ang natitira. Gusto bang malaman kung paano ito naiiba kung na-cremate o inilibing ang katawan? Ang mga prosesong ito ay nag-iiba depende sa paraan ng paghawak sa katawan.